magluluto kami ng adubong baboy guys. So nilagay na yung langis sa sa kawali para painitin. So nilagay na ang bawang guys. Ayan, minikos-minikos na guys. Ayan guys, so minikos-minikos na yun. Ino... Inan na, silikisog kayo na. Yung ano, bawang guys. So ilalagay na ang, na ang kam, ah, uh, sibuyas. Ayan, ang sibuyas natin guys. Ayan, minikos-minikos ulit guys. Ayan okay, guys, so sarap. Lamig guys. Ang karneng baboy guys. Ayan, susunda ang karneng baboy baboy. Okay. Nikos, nikos na yan guys. Ayan. Oh, may ba? Ayan na guys. Ayan na, guys. Tapos na mga ano, nikos, nikos guys tataktakin natin, guys update ko na lang kayo mamaya guys yun natin mga ingredients guys sibuya, lamansi yung ating um, yun yung ating mga ingredients guys yung ayan yung kalamansi diba? ito? o oh, diba? ingredients natin guys hindi pa sama yung nor ayan na guys ah tin ayan magic sarap ng ano guys tubig para maluto yung karne ano na ang nor ano yan pork nor hmm. ayan yung pork nor guys kasano na yan mm, diba di ba yung karne guys mga isang oras kaya antabay lang kayo guys ayan o oh, kailangan lutong luto yung karne guys o oh, di ba uyo o oh, di ba kalamansi kanina hindi ko na ipakita guys kasi yung aking cellphone ay nag full storage mabagal talaga mag open ang camera guys so ayan na guys so, malapit na siyang maluto guys napaka ano niya napaka lamian guys napaka sarap yan nilagyan ng asukal wow napaka lamian niya guys oh. Ayan, guys nakalarara na sibuyas guys o oh, di diba lalong So, lalong ano yan nagpapasarap guys ayan napakalamian yung guys oh oh di ba tingnan nyo guys hmm. so ayan luto na luto na yan hmm. ayan so ano na lang alalay na lang yung apoy guys para yung karne ay lalong lumambot so ayan na guys oh di diba? So, ayun na guys. Thank you for watching guys. And see you on my next vlog. Bye bye. Ganito sa sarap. Yummy. Sarap. Napakalamian.